Dalawang klase ng year 2003 at ang isa nga po dito ay pwedeng bilhin sa halagang 500 pesos. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga ka-coin collector. Meron po tayo ditong hawak na dalawang uri ng 1 peso year 2003. At ang isa nga po dito ay semi hard to find at pwedeng bilhin sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Kung mapapansin niyo po, meron po tayong magnet dito sa tabi ng ating barya. Ang isa po dito ay magnetic at ang isa naman po dito ay non-magnetic, mga ka-coin collector. Ito pong 1 peso na ito, ang semi hard to find po dito ay yung non-magnetic sapagkat kukunti na po ang lumabas at ang ginawa ng ganitong klaseng barya. Ipapakita ko po sa inyo na ito ay non-magnetic. Unahin po natin itong magnetic, mga coin collector. Ayan po. Kung ilalagay nyo po siya dyan, didikit po siya at ang isa naman po ay hindi dumidikit. Dahil yan po ay non-magnetic. Ito pong non-magnetic na ito ay semi hard to find na. Kung kayo po ay may hawak ng brilliant condition o brilliant uncirculated condition o naka-blister pack na non-magnetic na year 2003, ay bibilhin po yan sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Ayan po, tingnan niyo pong maigi, hindi po siya dumidikit. Basta po yan ay brilliant uncirculated or mga naka-blister pack or meron po kayong lagayan na kagaya po nito, mga coin collector. Pero yung ganito pong itsura na may mga gasgas na, hindi na po ganyang kataas ang presyo niyan. Ang binibili po ng 500 hanggang 1,000 ay yung brilliant condition, yung makikintab pa na kumikinang at naka-blister pack. Tapos, hindi siya dumidikit sa magnet. Yan po. Ito pong isa, magnetic to. Dumidikit to, mga coin collector, ano. Kahit saan nyo ilagay. Tapos ito naman isa, hindi. Nalalaglag siya. Kung meron po kayong ganyang klaseng barya, mga coin collector, mag-message po kayo sa ating FB page, Coin Collector. Marami pong salamat.
Patuloy pa rin tayong naghahanap ng 5 peso na hard to find na year 1997. Kung mapapansin niyo po, meron po akong hawak dito na dalawang 5 peso coin na year 1997. Ayan po. Wala pong pinagkaiba yan, mga ka-coin collector. Parehas po yan year 1997. Ang hard to find po sa baryang ito Ito po, kung mapapansin nyo po, ito pong barya na to ay walang mint mark. Wala pong mint mark. Hindi kagaya nitong 2005, meron po siyang mint mark sa baba ng kanyang balikat. Naghahanap po tayo ng year 1997 na merong mint mark at pwede nga pong bilhin sa halagang 1,500 mga Coin Collector. Baka po makakita kayo ng year 1997 na merong mint mark, pwede po yan bilhin sa inyo sa halagang 1,500. Marami pong salamat.